Ito guys, una sa lahat guys, bago tayo mag-umpisa sa ating reaksyon, uh, una sa lahat, pasalamatan muna natin si Bal o Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Kalingap Supporters, Kalingap Team, K-Boys, at sa, lala, sa lahat-lahat na bumubuo ng Kalingap. At nandyan din ang ating uh, mga reactors, supportan natin sila guys para marami pa silang matulungan na babahay sa ating kababayang mahirap. Ah, ito guys, para part eleven ito guys, para bigyan natin reaction kahit matagal na. Dito guys, na nakakakilig din itong video nito kasi kumanta dito si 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 Vheancy ng Sabihin Mo Lagi, ang team song ng ng love team nila. Ah, kinanta niya ito kasi request daw ng request daw ng mga supporters at mga viewers. Ito guys, tara panoorin natin.
Happy birthday po, Kuya Eds. Ah, ano,
Lumapit ka, di ko marinig.
ah, ang ano, <laughs> ah, message ko lang po na ano, stay humble, tsaka
Kahit nahiya siya siguro.
huwag kang magbabago po.
Tapos,
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night.
kulang.
Nahiya talaga siya sana.
Kulang na ano. Wala pang hinga.
Kuya Edu, ano po, may nag-request po sa akin na ano, kantahan daw po kita. Kaya, kakantahan ko po kayo. Sana po magustuhan po ninyo.
Yay! Maging team song na nila yan. Lagi mong sasabihin. Sabihin mo lagi pala.
Po pa rin kaya ang pipiliin mo kung makakita ka ng higit sa isang katulad ko. Walang magbabago, tulad ng sinabi ko.
Ang ingay ng keyboard.
Ang ibig ko'y para lamang sa iisang puso.
Kinikilig din.
Sana ay hindi lamang sa labi mo naririnig. Yan ay asahan mo pagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mo lagi
Nakakatawa naman itong mga keyboards na to.
mahal at hindi panandalian, kundi panghabang buhay. Hindi taksil
Ayan, comfort mo, Papa H. Kasi nahiya.
gaya ng tibok ng puso.
Ka mag-swing.
Ayan.
At sirapan.
Pa rin kaya mula sa simula
Pati ako napapa, ah, sayaw.
hanggang sa'yo. Ganyan ang tulad ko. Kilala mo naman ako. <laughs>
Sige na, ma'am. Okay ka lang. Sige lang. Huwag ka nga mahiya.
Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig.
Nandito naman ako.
<laughs> Pagkat ako'y tapat sa pag-ibig, sabihin
Ayan. <laughs> Pinaano lang sa kanta ang ibig sabihin.
Parehas tayo dito.
<laughs> Nakakilig man tong E D C na.
Ayan o, may support pa tayo.
na ka.
Ako, napakanta tuloy ako.
Dito tayo sa gitna.
Sino ba naman hindi kiligin yun?
Guys, dito, dito tayo. Ang ingay dun eh. Hindi ako makapag-concentrate sa iyo. Ah, siya nga pala. Salamat ha, kanina sa pag ano, pag-surprise. May pang-surprise song ka pa eh. <laughs> Ang sweet.
Welcome po. Ano, request man po yun ng ano, viewers.
Wala. Oo. Kahit na nag-effort ka eh. Salamat. Laking ba ano yan? Nakakatuwa. Ah, uh, siya nga pala, may ano ako. Dahil sinurprise mo ako, may surprise din ako para sa'yo.
Yay.
Hulaan mo. Ay, joke lang. Ito, galing to sa Hong Kong itong pinadala ko. Ay, pina, <laughs> pinadala na pati. Pinamili ko. Galing sa Hong Kong. Sana.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams.
Ibibigay ko muna yung sa ibang bigay ng ano, sa mga fans mo. May mga bigay din ng fans.
Grabe talaga nagmamahal.
Ay, huli ko na yung sa akin. At from Mommy A ng E D C Global Supporters.
Wala noon hanggang ngayon.
Yan.
Thank you po.
Hmm. Ito, may bag.
Wow!
Galing kay Mami A.
Thank you po, Mami.
Yan.
Sarap pa, ano guys,
Tapos,
From ano, Eds.
no?
yan.
Sarap balik-balikan.
May pabango pa. From Mar from Jojo Marmol.
Ito nakakakilig din itong part na to.
Thank you po.
Thank you po.
Mamahalin to. Prada. Grabe.
Kuya Jojo Marmol.
Saka hat. Ano to? Hat oh. You know, pwede ka nang maglaba, di ka na mababasa.
Saka, yun, may damit pa siyang binigay. Ang ganda. Oh, pag birthday mo, masusuot mo to.
Ang ganda.
Ang ganda. Ang ganda. Mukhang mamahalin ng tela.
Salamat po.
Saka ito, para sa akin yata to. <laughs> Joke lang.
<laughs>
Favorite ko. Color. Oh, mahilig ka naman sa dress, di ba?
Yellow pala ang favorite color ko pag
Sigurado. Maganda yan. Thank you po kay Ma'am Mami A at saka dun sa iba nag sa ano, saka ito.
Thank you po. Kay Mama A po. Wow! Thank you po dito sa bag. Magagamit ko po ito pag ano.
Pag paglabas, paglakad.
Sa mga panlakad, panlakad-lakad po.
Pwede ako sumama sa lakad.
<laughs>
At siyempre hindi lang yan. Ito sa akin to. Sana ay magustuhan mo.
Wow, madami din regalo si Papa E.
Una, yan. Baka di ka mahilig sa matamis. Pero ito, baka pamigay mo na lang kung gusto mo.
Thank you po.
At ito. Ito, tingnan. Bag. Yan. Simple lang. Mahilig ka maglayas-layas eh. Pag ano mo, pag may mga kasa, ano ka, may tawag dito, group projects na ano.
Oh, maganda yan. Pag may lakad-lakad pupuntang ah, friends.
Pwede mong ano, panlagay mo ng wallet.
Lagyan ng cellphone.
Ganon din yata to. Tapos, lagayan ng ano, ano pa to? Lagayan ng ampaw to. Yes, yan, yung mga burloloy. Ito, ano to, parang porcelas. Saka, yan, keychain, yan po. Saka, yun yan, keychain.
Ang dami. Talagang nag-effort.
Mga keychain. Yan. Saka,
Thank you po.
ito. Kaya, ano to?
Yan.
<laughs> Surprise to.
Ay, grabe oh.
Charan! Binigyan kita ng mga ano, mga pang accessories.
Accessories.
Wow naman.
Parang mahilig ka sa mga ganito eh.
Sana all.
Di lang yan.
<laughs>
Ay, grabe, dami.
Madami yan.
Daming regalo bro ah.
Sana all nga eh.
Ito.
Talagang effort.
Siyempre. Kailangan tayo mag-effort para kasi special naman yung si Vheancy sa atin.
Grabeng effort ni hubby. Wow naman, espesyal.
Ito. Alam mo kung ano to?
Ay, pambihira.
Sige.
Dalawa to.
Promise ring.
Tag-isa kayo.
Hindi. <laughs> Ano lang.
Promise ring na yan.
Parang mm,
Remembrance.
Oo.
magka-parehas. May sing-sing sa'yo.
<laughs> Ano po man?
Tag-iisa sila.
Sinusuot yan.
Wow.
Thank you po.
Tapos, meron din ako niyan. Dalawa yan. Tapos malaki. Yan. Tapos, di ba yan? Meron pa. <laughs> Parehas din kaso eh, depende kung ano lang. Dito na lang muna ito. Isa parehas lang eh. Dalawa ang binili ko. Saka, tulas na to. Bag.
Wow naman. Sana all, mapasana all na lang tayong lahat nito.
Ito po.
Wow, ang dami.
Sana magustuhan mo.
Ang dami po.
Pampa, ano lang yan.
Borloloy.
Pampakit.
Constellations will find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial
Ano, mukhang di mo nagustuhan ah.
Nahiya po, ang dami po.
Ha?
Nahiya lang, kapait.
Siyempre. Ganun talaga. Deserve mo naman yan eh.
Halos hindi makatingin si wifey.
dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders.
Balik ako Hong Kong. <laughs> Kumusta ka dito? Anong ginawa mo nung wala kami?
Ano po, nag...
Inisip mo ako? Hindi. <laughs> Hindi sumagi sa isip mo.
May pasok po kami.
<laughs> Pasok.
<laughs> Ano na po kami.
Oh, busy ka siya nga pala. Kaya pala. Sige.
Kayo po, kamusta po yung ano?
Ay, okay lang. Sobrang busy lang sa Hong Kong. Sayang, wala kayo. Wala ka.
In this cosmic night, as we twirl
Sana namitan kita dun sa
Sayang no, sayang kasama sana si
in the magic of
ganda.
Vheancy. Walang mas masaya.
Pinagdumugan kami dun ng maraming tao. Napanood mo yun?
<laughs> Opo, napanood ko yun.
Sobrang ganda.
Nag-concert ka pa.
Nag-concert. Ay, oo nga, no. Nakita ko dun si tita. Approve na ako. Pasado na ako.
Hmm.
<laughs> Joke lang. Sobrang bilis nga. Pero okay din yun. Para makauwi na agad ako.
Yay.
Para makita kita.
Wow.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, we're fed.
Ano naman po, Kuya Eds, hindi naman po kayo napapagod. Pang-apat na celebrate na po ng birthday niyo.
Maraming nagmamahal.
Ah, medyo. Medyo pagod na ako. Pero buti na lang naandyan ka
We're weightless and free in a world of wonders, just you and me.
sa sa lahat. At grabe. Sobrang swerte ko talaga. Dami nagmamahal sa akin.
Maliban
Deserve niyo naman po yan.
deserve nga.
Kasi ano, lagi po kayong nag, ano, nag-scout ng mga tutulungan.
Hmm. Pero siyempre, nagpapasalamat pa rin ako kasi ang daming nagmamahal sa akin. Uh, sa ng mga fans at siyempre ang team. Sila Kuya Bal at sila Rab. Yung isa lang ang nawawala eh.
Deserve mo naman yan, Papa Eds, kasi sobrang bait mo at saka kita naman sa mga upload mo talaga.
Yung isang pagmamahal.
In the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of
Sana kayo na magiging kayo na ni Wifey.
Miss ko yan. Yung mga mata mong yan. Napakaganda.
Mga mata.
Nangungusap sa akin.
Talaga naman sinabi niya na na, na ang mata ni Vheancy na maganda.
Parang kinikiliti ako eh. Ay.
Parang kinikiliti.
Maganda rin naman po ang mata niyo ah.
Sige nga.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moon. In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted
Simpleng tao lang ako. Yan. Ilagay na muna natin sa ano. Baka mawala. Yan.
Sana guys, wag natin kalimutan suportahan ng Kalingap. Ang buong Kalingap, buong Kalingap Rab, Kuya Bal, Ate Edna, sa lahat-lahat ng Kalinga, ng Kalingap supporter. Suportahan natin sila guys, para marami pa silang matulungan.
Salamat po, Kuya Eds.
Basta ikaw. Okay lang. Ay. Ang tahimik mo, no?
<laughs>
Pero parang may gusto kang sabihin.
Kaya nga dinaan sa kanta eh. Lagi mong uh, sabihin mo lagi.
Thank you po.
Thank you. Yun lang.
Hindi ko, hindi ko po inaasahan. Ang dami pong ano, sa loob po.
Hmm. Siyempre, ganun talaga.
Na-shock lang sa Papa Eds sa mga effort niya.
Pag bibigyan mo dapat ang special na tao, dapat siyempre, special na. Ah, dinamihan ko na para Baka hindi mo magustuhan eh.
Kala ko po kasi wala po kayong pakialam.
Pakialam sa,
<laughs> Sa mga bagay-bagay po.
Yan ang akala mo kay Papa Eds, may effort yan.
pwede ba naman yun? Hindi yun mangyayari. Siguro sa iba, oo, pero ikaw, sa'yo, hindi. Walang ano man. Basta andito lang ako.
Mm.
Kung kailangan mo ng tulong, kahit ano, chat mo lang ako.
Wow, sana all.
Yan. Ingatan mo yan, ha?
Nakakilig naman tong dalawa na to, naiinggit ako.
Thank you po.
<laughs> Grabe.
Hinahanap ko talaga yung lahat para sa'yo.
Tatago ko po ito.
Tago mo.
Sana, sana mayroon din mag-effort sa akin ng ganyan.
Salamat. Ito, dito na to. Oh. Ito. Hmm. Try.
Mm, wow, sana all nga. Bagay.
Thank you po. <laughs>
Ano, see? Ganda baga. Lahat naman sa'yo bagay.